Ni IOEVO Pensioners. Maagang release ng pension LA 2025. Dalawa ni tranche E pension increase to 2 year. Magandang araw sa ating mga kapwa pensyonado ng SSS. Bilang isang retiradong empleyado at laro pensioner ng 12 taon na, gusto kong ibahagi sa inyo ang impormasyon tungkol sa mga balitang kumakalat tungkol sa maagang release ng pensyon para sa Mayo 2025, pati na rin ang sinasabing dalawa ni tranche at pension increase. Maagang release ng pensyon para sa Mayo 2025. Base sa pananaliksik at sa mga opisyal na anunsyo ng SSS, may katotohanan ang balita tungkol sa maagang release ng pensyon para sa Mayo 2025. Alinsunod sa nakagawiang patakaran ng SSS, tuwing may mga piyesta opisyal at holiday, nagkakaroon ng adjustment sa schedule ng pagbibigay ng benepisyo. Narito ang mga detalye tungkol sa schedule ng release ng pensyon para sa Mayo 2025. Para sa mga pensyonado na nakatanggap ng kanilang unang pensyon bago ang taong 2010, ang kanilang pensyon ay idideposito sa kanilang bank accounts o e-wallets sa Abril 29, 2025. Para sa mga pensyonado na nakatanggap ng kanilang unang pensyon mula 2010 hanggang 2024, ang kanilang pensyon ay ibibigay sa Mayo 12, 2025. Ang maagang pag-release ng pensyon ay dahil sa Labor Day holiday sa Mayo 1, 2025. Layunin ng SSS na masiguro na may pondo ang mga pensyonado bago ang piyesta opisyal. Tandaan na para sa mga pensyonadong tumatanggap ng kanilang benepisyo sa pamamagitan ng SSS UMID Gift Card, PesoNet Participating Banks, o e-wallets, Cash, Paymaya, ang pondo ay direktang idideposito sa inyong account. Para sa mga pensyonadong tumatanggap ng kanilang benepisyo sa pamamagitan ng cash card o cash pick-up sa remittance centers, sundin ang regular na schedule ng pagkuha. Dalawa ni tranche, ano ang katotohanan? Maraming mga balita at usap-usapan tungkol sa tinatawag na dalawa ni tranche ng pension increase. Nais kong linawin ito base sa mga opisyal na datos mula sa RAA at mga umiiral na batas. Kasaysayan ng pension hike. Noong 2017, inaprubahan ng dating Pangulo ang 1,000 pension increase para sa mga pensyonado na itinuring na isa ti tranche ng planong 2,000 na dagdag sa pensyon. Ang isa agi tranche ay nagsimulang ipatupad noong Enero 2017. Ang sinasabing dalawa ni tranche o dagdag na 1,000 ay hindi pa opisyal na naipatupad. Bagaman ito ay pinag-usapan at iminungkahi noon, wala pang formal na anunsyo ang SSS o ang kasalukuyang administrasyon tungkol sa implementasyon nito para sa Mayo 2025.
Ayon sa mga pinakabagong pahayag ng SSS, ang anumang dagdag na pensyon ay kailangang sumailalim sa maingat na pagsusuri ng aktuaryal upang matiyak na hindi mababawasan ang actuarial life ng pondong pampensyon. Kasalukuyang nasa 2,047 ang actuarial life ng SSS Fund, at anumang dagdag na benepisyo ay maaaring magpaikli nito. Pension increase para sa 2025, totoo ba? Sa kasalukuyan, wala pang opisyal na anunsyo tungkol sa across-the-board na pension increase para sa 2025. Ang huling malaking pagtaas ng pensyon ay nangyari noong 2017 kung saan nagkaroon ng 1,000 dagdag sa buwanang pensyon ng mga retiradong miyembro. Gayunpaman, may ilang mga mahahalagang punto na dapat tandaan. Annual Confirmation of Pensioners, ACOP, mahalagang kumpletuhin ang ACOP requirement upang patuloy na makatanggap ng pensyon. Para sa 2025, may mga pagbabago sa proseso ng ACOP kaya siguraduhin na updated ang inyong impormasyon sa RAA. 13 Re-month pension, ang mga pensyonado ay patuloy na makakatanggap ng 13 re-month pension na karaniwang ibinibigay tuwing Disyembre. Contribution Rate Adjustment, nagkaroon ng pagtaas sa contribution rate para sa mga aktibong miyembro ng SSS mula 13% tungo sa 14% simula Enero 2025. Ang pagtaas na ito ay naglalayong palakasin ang pondo ng SSS para sa pangmatagalang benepisyo ng mga miyembro at pensyonado. Kung kailan maaasahan ang susunod na pension increase? Ang desisyon para sa pagtaas ng pensyon ay nagmumula sa Kongreso at sa Pangulo. Batay sa kasaysayan, ang mga pagtaas ng pensyon ay hindi regular at nakadepende sa kalagayan ng ekonomiya at sa kalusugan ng SSS Fund. Para sa anumang pension increase na maaaring ipatupad sa hinaharap, kinakailangang maipasa muna bilang batas. Maaprobahan ng SRO Board. Masertipikahan ng aktuwaryo ng NAIA. Maaprobahan ng Pangulo. Ano ang magagawa ng mga pensyonado habang naghihintay? Habang wala pang opisyal na anunsyo tungkol sa dalawa ni tranche o bagong pension increase, narito ang ilang hakbang na maaaring gawin ng mga pensyonado. Siguruhin na updated ang inyong impormasyon sa RAA. Bisitahin ang pinakamalapit na RAA branch o gamitin ang RAA online portal para update ang inyong contact details at bank information. Kumpletuhin ang ACOP requirement. Ang Annual Confirmation of Pensioners ay mahalaga para sa patuloy na pagtanggap ng pensyon. Mag-apply para sa iba pang benepisyo para sa mga senior citizen. 5% discount sa grocery items at mga bilihin. 20% discount sa mga gamot at medical na serbisyo. Libreng medical at dental check-up sa mga pampublikong ospital. Libreng senior citizen Ye.
Sumali sa mga kooperatiba o asosasyon ng mga senior citizen sa inyong komunidad para makakuha ng karagdagang suporta at benepisyo. Panghuling paalala. Bilang mga pensyonado, mahalagang maging mapanuri sa mga balitang ating natatanggap. Maraming kumakalat na maling impormasyon sa social media at sa text messages. Huwag agad maniwala sa mga balitang walang kumpirmasyon mula sa opisyal na sources. Para sa mga opisyal na anunsyo at update tungkol sa RARO Pension, maaaring sumangguni sa sumusunod. Opisyal na website ng EAS, DWA, AA, Gov, A. Facebook page ng EA, Social Security System. Herrera Hotline, 1455 o 89206446 hanggang 55. Tandaan na ang anumang opisyal na announcement tungkol sa pension increase o dalawa ni tranche ay lalabas muna sa mga opisyal na channels ng SSS bago ito kumalat sa social media. Naway nakatulong ang impormasyong ito sa inyo, mga kapwa pensyonado. Patuloy na ibabahagi ang mga verified na impormasyon tungkol sa ating mga benepisyo sa RAA. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod na update. Paalala, ang impormasyong ibinigay dito ay batay sa mga opisyal na datos na available hanggang Abril 2025. Ang mga patakaran at schedule ay maaaring magbago, kaya laging kumonsulta sa opisyal na website at social media accounts ng SSS para sa pinakabagong impormasyon.